Ang ilan sa mga virus na bumiktima sa mundo katulad ng SARS bago pa nagkaroon ng COVID nineteen, hinihinalang nanggaling sa paniki. Kaya naman ang mga tiga-barangay San Remigio sa isla ng Samal sa Davao del Norte natatakot ngayon dahil sa kanila raw lugar meron ding paniki na hindi kulay itim kundi puti. Matibay ba ang iyong sikmura? Kaya mo bang kumain ng bat soup? Ngayon pa ba kung kailan napaulat na ang mga delicacy na bat soup sa Wuhan, China ang isa sa mga pinaghihinalaang pinagmulan ng coronavirus? Pero wag ding magmalinis ang iba dyan dahil sa totoo lang, exotic food ding maituturing ng ilan sa ating mga probinsya ang mga paniki. Ang mga tiga Samal Island sa Davao, mula nung pumutok ang balitang posibleng may coronavirus ang mga paniki, inabisuhan na nila ang mga residente na wag na wag hahawakan ang mga paniki bilang pag-iingat.
Natatakot kasi yung COVID galing sa China tapos galing sa paniki. Nung nalaman ko na andito sa barangay namin, sobrang nakakatakot.
Sa dami ng mga paniking gumagala, may isa talagang umagaw ng atensyon. Stand out, hindi kasi kulay itim, kundi puti. Ang puting paniki na kanyang nakunan, tila kakainin pangaraw noon ng uwak.
Binato niya po yung uwak. Nung nalaglag, tiningnan niya, meron siyang butas sa kanyang pakpak.
Para itong maliit na daga, ang pakpak, garuler, ang haba at puting-puti nga ito.
Nagulat, saka parang kinabahan kasi nga, di ba, kung COVID, yung unang balita nagsimula sa paniki.
Pero iba raw ang kutob ni Gigi sa puting paniki.
Baka ito na yung gamot siguro o sumpa na mawala yung COVID kasi nga puti siya eh. Kumbaga sa pamahiin, parang magandang balita.
Sa una, hindi halata na paniki ito. Pero nung nilapitan, confirm! Puting paniki nga. Nakasabit pa sa sampayan at kumakain ng hinog na saging. Nagbabaka sakali si Romeo na baka ang puting paniki ang lunas sa COVID nineteen?
Ako lang na, una na to, to, tagaog tambal na to, ah, manambal ko. <laughs> Eh, kana pa makalibrita ng mga tao ng masakiton. Ayon sila nga, ah, buhay na, buhay na, kay basin niya makadaot mo na. Ikaw basig tambal pa na, napitambal na ni COVID doon.
Pero nasa na nga ba ang tila mailap na puting paniki?
Noong World War Two po, doon po kasi sila nagtatago din. Sabi niya, may nakita daw siyang mga bats pero maliliit lang.
Ayon sa eksperto, ang puting paniki na nakita sa San Remigio sa Samal Island, isang albino bat.
Tawag po dito ay albinism. Meron silang genetic mutation na wala yung color, yung pigmentation na yon. So kaya white lang sila. Kaya rare din silang nakikita, yung, yung white bat.
Meron po tayong batas, Wildlife Resources and Conservation and Protection Act, na pinagbabawal ang pagpatay, pananakit, pagtatago, pagbebenta, pangangaso, pagbabiyahe o pagsisira ng anumang uri ng wildlife species. Ito ay may nakaakibat na multa at parusang kulong kung ito ay ating gagawing pagkain.
Bawal patayin o kainin ang mga katropa ni Batman.